Hello, magandang hapon po sa ating lahat. Magandang magandang hapon po sa ating lahat. Ngayon ay isa namang panibagong video ang ituturo sa inyo gamit po ang kanyang damit. Ang kanyang damit, kahit anumang parte ng damit, pang ibaba, pang itaas, basta po nagamit na niya ito, kahit pa ilang beses mo na itong nalabhan, basta tiyakin po ninyo na siya ang may-ari ng damit na ito, na isuot niyo na ito at sa kanya po talaga ito. Kahit po nalabhan na ito ay pwedeng-pwede po ninyo itong gamitin. Yun bang mga taong hindi na nagpaparamdam sa iyo o yung mga taong hindi umuuwi ay pwedeng-pwede itong gawin ninyo sa kanyang damit. Napakadali at simple po lamang ang ating gagawin. Kuhanin mo po lamang ang kanyang damit, kuhanin mo po lamang ang kanyang damit, pakatitigan, hawakan mo ang kanyang damit at pakatitigan mo ang kanyang damit. Habang pinakatitigan mo ang damit ay bigkasin mo ang kanyang pangalan ng tatlong beses. So halimbawa siya ay si Rene Roberto. Sabihin mo, Rene Roberto. Bigkasin mo ang kanyang pangalan, Rene Roberto, at ang iyong kahilingan. Pagkatapos, banggitin ulit ang kanyang pangalan at ang iyong kahilingan. Banggitin ulit ang kanyang pangalan at ang kanyang kahilingan. Kumbaga, tatlong beses mong bigkasin ang kanyang kahilingan, ganon din po ang kanyang pangalan. So pagkatapos ng pangalan, bigkasin ang iyong kahilingan ng tatlong beses. Pagkatapos po ninyo itong bigkasin ng tatlong beses, ay halikan mo ang kanyang damit ng tatlong beses din. So hahalikan mo ang kanyang damit ng may damdamin ng tatlong beses din. Pagkatapos po ninyo itong halikan sa loob ng inyong mga pinto or sa likod, ito po yung ating pinto. So halimbawa, ayan yung ating mga pinto. Kung kayo ay naglalagay ng doorknob sa ibaba, kung kayo ay naglagay ng doorknob sa ibaba, ay ilagay mo ito sa ilalim ng inyong mga, no, na doormat, hindi po doorknob. Kung kayo ay may mga doormat sa ibaba ng inyong mga pultahan or sa inyong mga likod ng inyong mga pintuan, ay ipailalim mo ito, ang damit na ito doon. Pagkatapos mo po itong mapailalim sa iyong doormat, ay kumuha ka ng tatlong walis tingting. Dapat po ang ating walis tingting ay malinis. Pagkatapos po, habang nakalagay ito sa doorknob, ay hampasin mo ang pintuan ninyo ng tatlong beses. Tatlong beses kada hampas. Bigkasin ang kanyang pangalan at ang kahilingan. Bigkasin ang kanyang pangalan at kahilingan. Bigkasin ang kanyang pangalan at kahilingan. At pagkatapos po nun, ay hayaan mo po lamang ang damit na ito doon sa ilalim ng inyong mga doormat.
Basta po guys, gawin ninyo ito ng tama, walang duda. Gawin ninyo ng tama at dapat po ay talagang buong buo inyong paniniwala. Makikita po ninyo, magtatagumpay po kayo, uuwi at uuwi sa iyo ang tao na ito. Pwede po ito sa inyong anak, sa inyong mga asawa, or sa inyong kapamilya na hindi po umuuwi sa inyo. Maaari po itong gawin ng kahit anong araw at kahit anong oras, basta tiyakin na buo ang inyong paniniwala. Ayan lamang po guys, maraming maraming salamat at magandang tanghali sa ating lahat.